Ang daming supporters ni Sofia. Disclaimer. Ang video na ito ay may layuning magbigay ng personal na opinyon at obserbasyon base sa mga pangyayari sa loob ng bahay ni Kuya. Ang lahat ng interpretasyon ay sariling pananaw at walang intensyong manira ng sinuman. Alam mo, habang tumatagal ang season ng Pinoy Big Brother, mas lumilinaw na may isang housemate na tahimik lang pero nakakakuha ng matinding suporta mula sa publiko. Si Sofia. Hindi siya palaban sa kamera, hindi siya maingay, pero may kakaiba siyang charm na hindi mo basta-basta mapapansin sa unang tingin. Kung titingnan mo, sa mga unang linggo pa lang, parang simpleng housemate lang siya. Hindi siya agad naging sentro ng mga task, hindi siya loud personality. Pero habang lumilipas ang mga araw, unti-unti mong makikita yung totoong ugali niya, yung pagiging soft-spoken, sincere, at totoo sa sarili. At doon nagsimulang lumapit ang mga tao sa kanya. Hindi dahil gusto nilang may drama, kundi dahil nakikita nila yung realness na matagal nang hinahanap ng mga manunood sa PBB. Marami sa atin sanay na sa mga housemate na puro papansin, puro plano, puro pa-strong. Pero iba si Sofia. Ang lakas ng dating niya sa kabaitan. Parang kahit anong sitwasyon, lagi siyang magaan kasama. Hindi siya nagmamadali, hindi siya nagpapa-impress, at hindi rin siya takot umamin na nahihirapan siya. Para sa iba, kahinaan iyon. Pero para sa mga taong marunong tumingin ng malalim, doon mo makikita ang tapang niya. Ang tapang na aminin na hindi siya perpekto. Ang tapang na umiyak sa harap ng lahat, kahit alam niyang may mga taong huhusga. Ang tapang na magpatuloy kahit alam niyang maraming mas malakas o mas sanay sa mga task. Doon siya nagiging relatable. Kasi sa totoo lang, lahat tayo may mga pagkakataong parang gusto ng sumuko, pero pinipili pa rin nating bumangon. Kung iisipin mo, ang daming dahilan para hindi siya pansinin. Wala siyang malaking barkadahan, hindi siya ang pinakamadaldal, hindi rin siya yung tipong palaban sa kamera. Pero kung sino pa yung tahimik, siya pa yung nakakakuha ng simpatya. Kasi kapag totoo ka, mararamdaman iyon ng tao kahit hindi mo sabihin. At iyon ang natural na meron si Sofia, yung authenticity na hindi tinuturo, hindi planado, at hindi kayang pekain. Isa pa, malaki rin ang epekto ng body language niya. Laging magalang, laging may respeto. Kahit pagod, hindi sumasagot ng pabalang. Kahit umiiyak, maayos pa rin magsalita. Iyon ang mga simpleng bagay na bihira na sa reality TV ngayon. Sanay na kasi tayo sa mga away, sigawan, confrontation. Kaya kapag may lumabas na gaya ni Sofia, kalmado, marupok pero may puso, natural lang na maraming maantig. Ang pinaka nakakatuwang obserbasyon dito, hindi siya kailangang gumawa ng ingay para mapansin. Parang may invisible force na humihila ng atensyon ng tao sa kanya. Hindi sa pa-under, kundi sa presensya. Yung aura na parang sinasabi, hindi ko kailangang maging perfect, basta totoo ako.
At iyon ang dahilan kung bakit dumarami ang supporters niya. May iba sigurong magsasabi na masyado siyang emotional, o masyado siyang mabait para sa laro. Pero kung tutuusin, iyon mismo ang dahilan kung bakit siya nagiging espesyal. Hindi lahat ng tao kayang magstay kind sa gitna ng pressure. Hindi lahat kayang manatiling humble kahit binabatikos. At hindi lahat kayang magpakatotoo kahit alam nilang may kamera sa bawat galaw. Sa totoo lang, nakaka-refresh panoorin ang ganitong klase ng housemate. Kasi sa dami ng artificial personalities ngayon, si Sofia ay parang reminder na hindi mo kailangang magpanggap para mapansin. Minsan, kailangan mo lang ipakita kung sino ka talaga, at yung mga taong marunong makaramdam, sila mismo ang lalapit sa iyo. At kung pagbabasehan natin ang takbo ng season, malaki ang posibilidad na si Sofia ay magiging isa sa mga tatagal. Hindi dahil sa physical strength niya, kundi dahil sa connection niya sa tao. Sa PBB, hindi laging nananalo ang pinakamalakas. Madalas, ang nananalo ay yung pinakatotoo. Ang mga tao ay hindi lang bumoboto ng player, bumoboto sila ng kwento. At ang kwento ni Sofia, kwento ng kabaitan, kahinaan, at katapangan sa loob ng parehong katawan. Hindi siya perfect, pero kaya niyang ipakita na okay lang hindi maging okay. At sa panahong puno ng ingay at pretensyon, ang mga ganitong karakter ang tunay na bumubuhay sa show. Habang pinapanood mo siya, mapapaisip ka rin. Paano kaya kung ako yung nasa sitwasyon niya? Kakayanin ko rin kaya? Mapapanatili ko rin ba ang kabaitan ko kung ganoon ka-stressful ang paligid ko? At doon mo marirealize, hindi madali ang ginagawa niya. Hindi madali ang manatiling totoo sa harap ng kamera. Hindi madali ang magpakatotoo sa mundong puno ng judgment. Kung tutuusin, ang daming housemates na dumaan sa PBB, pero bihira ang ganitong klaseng impact. Yung hindi mo maipaliwanag pero ramdam mo sa puso. Yung kahit hindi laging bida sa task, bida sa puso ng mga manunood. At sa ganitong kwento, si Sofia ay hindi lang isang contestant. Isa siyang simbolo ng mga taong tahimik pero matatag. At habang dumadami ang mga sumusuporta sa kanya, mas nagiging malinaw na may mga tao pa ring naniniwala sa kabaitan. May mga taong mas pipiliing suportahan ang totoo kaysa sa maingay. At kung ganito ang klaseng energy na dala niya, siguradong mas marami pa siyang maaabot sa mga susunod na linggo. Kaya kung ako ang tatanungin, hindi na ako magtataka kung sa mga susunod na araw, mas lalo pang dadami ang supporters ni Sofia. Dahil sa mundong sanay sa competition, nakahanap tayo ng isang housemate na hindi kailangang makipagkompetensya para manalo sa puso ng tao. Si Sofia, ang paalala na minsan, ang kabaitan pa rin ang pinakamalakas na sandata.